Magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-idol. Kumusta na po kayong lahat? Ay sana nasa mabuting kalagayan po tayo ngayon ng oras na po na ito, mga ka-idol. Ha? At dito po tayo sa balita, mga ka-idol. Sa panangyayari po doon pagbisita ni Vice President Sara Duterte, mga ka-idol, doon po sa Kuwait, mga ka-idol, sa Filipino community. Ha? So kung makita po ninyo, mga kaidol, dun sa aking likod, mga kaidol, yun ang kaganapan po nangyari po doon sa Kuwait, mga kaidol. Ha? So, inorganize po to sa maisog na grupo, mga kaidol. Oh, so, kung tingnan po ninyo ang crowd, mga kaidol, ganyan po kainit ang pagtanggap po ni Vice President Sara Duterte sa mga Filipino community doon po sa Kuwait. So, ganyan kamahal, ha, si Vice President sa mga OFW. So tingnan niyo mga sa Kuwait pa lang yun, mga kaidol. So lalo na kung pumunta po siya sa mga ibang bansa. Ay dito po sa Kingdom of Saudi Arabia, mga kaidol. Wala pang schedule dito nga pumunta po si Vice President Sara Duterte. O so nag-ikot-ikot po siya doon sa ibang lugar, mga kaidol. Hindi lang po dito sa Middle East, pati na po doon sa Europa, mga kaidol. Ha? So, yun ang palatandaan, mga kaidol, kahit anong paninira ninyo, kahit anong atake po ninyo sa mga kalaban po sa politika, ay talagang hindi matinag ang lahat pong mga nagmamahal kay VP Sara at lalo na po kay former President Rodrigo Roa Duterte, mga kaidol. Ha? So kung tingnan po niyo, mga kaidol, halos hindi mahulugan ng karayom sa gitna ng mga tao, mga kaidol. Grabe ang tao. So ganyan kamahal, ha, si Vice President Sara Duterte sa mga OFW. Ha? Ay hindi lang po sa OFW, sa lahat pong tao, lalo na po dyan sa Pilipinas, mga kaidol. Ha? So ganyan po ang mainit na pagtanggap po ni Vice President sa mga tao. So kayo dyan, ha? So kayo dyan na lalong sumisira sa reputasyon sa mga Duterte, ay gising na kayo. Tanggapin na po ninyo, mga kaidol. Ha? So kung titingnan po natin ang sitwasyon, talagang malapit na po ang tagumpay, ha, ni Vice President Sara Duterte, mga kaidol. So umpisa na. So yung impeachment na trial, wala na. Ha? Tuluyan nang naibaon, mga kaidol. Oh, sana archive na. So dito, umpisa na po to ang ating tagumpay. So tayo po mga Duterte supporters, mga DDS, patuloy po tayong suporta. At siyempre yung ating former president, tuloy po ang ating panalangin na sana'y makauwi po siya sa Pilipinas, mga kaidol, na buhay na buhay. So pakinggan po natin, mga kaidol, yung speech po ni Vice President Sara Duterte sa mga Filipino community doon po sa Kuwait, mga kaidol. Ha? So yun ang ating mainit na pagtanggap. So sa lahat po ng mga sumisira po sa mga Duterte family, gumising na kayo, mga kaidol. Ha? Huwag na kayong magmatigas. Oh, so harapin natin ang katotohanan. At harapin po natin yung problema ng ating bayan. So mabuti po ang ating Vice President, mga kaidol, kay nakipaghalo-bilo sa ating mga kababayan, lalo na sa mga OFW. Oh, pero yung ating presidente, mga kaidol, hindi pa nakita nag-ikot sa buong mundo para mga punta doon sa mga OFW, kumustahin ang mga problema o ano bang mga naranasan po nila. Ha? So pakinggan po naman natin ng mga kaidol si Vice President Sara Duterte sa kanyang mensahe sa mga lahat po ng mga OFW po doon sa Kuwait.
Hakbang ng Maisug Kuwait. Maraming salamat sa inyo dahil tinulungan ninyo ang mga counterparts ninyo sa Office of the Vice President para mabuo itong pagtitipon para sa ating mga kababayan. And syempre, sa inyo nanggaling ang sulat, imbitasyon para sa araw na ito. Maraming salamat. Ang sabi ko nga sa aming kasamahan sa Office of the Vice President na huwag lang ilimita sa mga members ng Hakbang ng Maisug ang ating invitation dahil napakaraming mga ibang kababayan natin na hindi naman miyembro ng kung anumang organisasyon, pero sila pa rin ay sumusuporta sa Office of the Vice President, sumusuporta sa bayan natin. Kaya maraming salamat. Thank you.